Aksidente na napuntahan ko itong view deck na ginagawa na bagong-bago dito sa Ditumabo, San Luis, Aurora.
Bawat hakbang, tagumpay ay natatanaw.
Narito yung video kung paano ko napunta doon.
Sa bawat hirap, may aral na natutunan.
Panoorin po natin. Kung sa Nonong Senyor kayo dadaan ay madadaanan nyo ito. Yung puno ng dita na nasa gitna ng highway dito sa Sitio
Luhang pumapak
Okay, so
Kamalatan, San Luis, Aurora.
ay saya.
andito tayo ulit sa San Luis.
Tagumpay ang bunga ng ating pagsisikap. Huwag kang titigil, harapin ang hamon. Lahat ng pangarap, abot kamay mo ngayon.
So dito, kakanan tayo dito.
Ito ang simula ng ating pangarap.
Hindi na tayo didiretso dyan.
Kasama ang hangin, abutin ang ulap.
Dito na tayo.
Walang imposible kung may lakas ng loob.
First time ulit dito sa area na to. Yan.
Ang bukas ay ating tagumpay ang sagot.
Woo, ganda ng view.
Salamat sa bawat gagubay at aruga. Ngayon ay handa na, haharapin ang mundo. Mga alaala ng kahapon ay dala, lakas at tibay na ating nakuha.
Oh, mga baboy, oh.
Bawat pagkakamali naging hagdan sa tagumpay na ating nilakaran.
<laughs>
Walang susuko, tayo'y magtatagumpay. Ang kinabukasan ay ating matutuklasan. Ito ang simula ng ating pangarap. Kasama ang hangin, abutin ang ulap. Walang imposible kung may lakas ng loob. Ang bukas ay ating tagumpay ang sagot. Salamat sa bawat maggubay at aruga. Ngayon ay handa na, haharapin ang mundo.